Teka pa naman ilang minuto.
Oh!
Surbol yan dyan.
Trisi. Tatlong piraso.
Tong,
Otso. Sige daw.
Oh, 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 oh.
Op, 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 op.
Ano ito? Ha?
Kay paring Jeffrey.
Jeff Rocks!
Treinta, treinta. Oh, huli. Huli. Pana. May sima yan.
Ito pare! Ito pare! Ito pare! Ito pare! Tatanggal natin! Ito, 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 ito.
Oh, ah. Ah, sorry.
Sus, tanggal angay.
Hindi kayo makabuhi.
Aray!
Hmm.
Huli!
Huli.
Oh, oh. Tanggal na. Yan na. Eh, kanan.
Oy.
Uy!
Yo, good morning mga ka-vloggers. Yan. Area tayo dito sa unahan. Buhay. Makachamba. Yan o. Area natin. Buhay-buhay na pusit. Dalawang piraso natin inarea. Yan, naghahanda na naman natin mga kasama ang service. At magdadayo yan sila. Yung iba, nakaalis na. Puro hiwalay yan. Mayroon, mayroon tatakbo sa zero one, mayroon sa ano, zero two. Ang oras natin ay alas tres sa madaling araw. Sana may sumiba dito. Shout out sa atin, ano, viewers, ano, Dong Pobre ng Montalban Rizal. Shout out sa boss. At sa silent viewer natin sa Facebook page kay Sir Sandro Vargas from Sula, Legazpi. Yan, maraming salamat sa iyo sir sa walang sawang panonood sa ating mga upload sa Facebook page. Yun, tirada. Ano lalim yan, Brad?
forty. Tapos, isang kilo bato ko.
<laughs> Sinibaran din. Yan, malapit na. Ganso.
Ito na po.
<laughs>
Tayo, balagpak.
Bulagbag. Yun. Isdang bato. <laughs>
Tayo.
Isdang bato. <laughs> Yan, ang napapala sa mga nagamit na malaking bato. <laughs> Bitik. Ulo na mga kablagas, wala, walang sumibad. Maghabong kami ng ano, payaw. Lagyan namin ng pasilungan. At wala na naman habong ito. Nangalagot yata ng bagyo. Bago namin iwanan ito, lagyan namin ng habong. Pupunta kami doon sa zero two na payaw ni Kapitan. At doon nakahuli sila pare sa damkapo ng mga yellowfin na malalaki.
Tagahabong. Wala pa tagahabong. Eh, pati ako nakahuli dito kahit mother pa ako. Kasi ko na ito.
Malay mo ngayon, series ka na. Kahuli ka sa higaan.
Ay, yung pinahuli ko niya.
<laughs>
Ay, mahabong nga pala. Mahabong ano. Palusot mo! Talaga milaga ka ngayon pag-umak mo.
Umuna ka lang.
Ito. Diyan lang.
Yan, amin ikaw, ikaw lalagyan ng habong. At wala ka ng habong.
Wala na ikaw, pabahay ng mga baby pops.
Ready na, busero.
Sige, buksan isa. Ay, makalipat na. Hindi nga lang madilim kanina ay.
Pala ito. Malinis. Malinis pala ito sa ilalim. Lambat, meron. Ulo, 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 ulo. Tuwalin dyan, may nakita ang habong.
Malalayo nga ang galunggong, nandun oh.
Wala ka palang kabong-habong. Kahit kahit hindi ka na tayo pa rin ito eh. Dalawang piraso ng habong.
Mga lagot siguro ng bagyo.
Lalagot. Yung pinky, laki. Ha? Yung pinky. Nilalang doon yung dalawang, may habong na.
Der, nagkompresor ka pa, nandiyan ka man sa ibabaw. <laughs> Nagkompresor nandiyan sa ibabaw. <laughs> Oh, tapos na. Lipat na kami sa ibang sa iba namin payaw.
Tao mo na tayo ng buhay.
Nagkahangin ulit.
Daming galak ba?
Kanina yung pagpatay.
Ha?
Pagpatay kanina. Ganyan na patay.
Nagtatali akong ganyan ay wala hangin. Wala ko ay wala.
Diba yung sa akin ang
Dito na kami mga ka-vlogger sa ano? Isang payaw. Payaw ni Kapitan. Yan. Maghahabong kami kaso may ano, orka. Delikado baka mangagat ng tao yan. Malaking orka. Ayun o. Sampa si parang Jeffrey. Nagdayo ito sila dito. Kanina madaling araw pa.
Hintay ka pa ng mga ilang minuto.
Oh!
Surbol yan dyan.
Mamaya may mararamdaman na yan. Parehas ang kaniba. Ano, kaya mo na yung kano. Itali na natin.
Aba, ba, ba, mamaya.
Trisi.
Trisi?
Trisi. Tatlong piraso. Trisi media. Trisi na lang yun. Okay parang Jeffrey. Ano yun?
Libunan yan pare.
Ribunan yun pare. Ribunan mo. Ribunan ko yan. Cute na yan pare. Oh, kasing cute mo yan pare.
Ah.
<laughs> Timbangin daw.
Ano ba nga ito?
Timbangin daw.
Masapuan lang pataas ang muna natin.
Sampu ang batas.
Wala yan pare, hindi yan, wala yan.
Timbangin to.
Ay, rambol na lang dilawan, halos ganyan makasakaran ng ikan.
Inay!
Sitihan, utsuhan.
Thank you. Kanino ito? Tapos na ito?
Oh.
Ha?
Oh.
Tapos na to?
Oo nga. <laughs> Naganti ka ba? <laughs>
Mga limahan hanggang siyaman, para lang naman ang presyo.
Oh.
Kuha niyo yung diesel lang ang iba na.
Baba mo na, pater. Diyan.
Tong,
Yan, mga tagtigkuhan yan. Ay, maganda!
tong, inay, kumbate na sana tayo karon ba?
Nilarambol man na yun.
Ah. Sige, quince.
Ano na, Ram? Ram?
Sadam, Rabadam.
Da, da, da. Biho daw. Ah, otso lang. Tsuhan.
Ikutin mo.
Oh, ay paghihulog.
Da, tara! Wala na! Hindi ka na bata bangkay tayo yan.
Ito daw, ay. Ay. Tuwan yan.
Otso.
Ah, sampu yan.
Sige daw.
Ay, one, two, yan.
Nasira pa lang mo doon sa
Oh, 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 oh.
Oh, oh.
Op, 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 op.
Ayun na ito. Ha?
Kay paring Jipre.
Jeff Rocks.
Okay.
Ba, ilan?
Treinta, treinta.
Ilan? Treinta? Parin Jong.
Ilang kilo? trenta?
Treinta.
Junioran agad yun. Isang piraso junioran.
Aba, lampas mga sampu. Ay, mabay, lagay mo muna.
Ha?
Bida, bida, bida.
Lagay mo lang.
Ah, wala, sampu lang.
Sampo.
Malamig.
Sampo.
Hindi kala ko rembunan. Sampu.
Tangalin din yun.
Tangalin.
Yung isa. Maliit. Mas malaki yan?
Hmm.
Oo. Malamig. Galing sa yelo ay.
Tawa ng mga libog niya, meron timbang na. Mas maganda yun na timbang kaysa sa hindi na timbang, mawawala na naman.
Nawawala pare.
Timbang na kalisdan niya, wala na yung parang bagyan.
Nawawala. Pag pag maliit-liit lang pati ah, wala na.
Timbangan natin sa timbangan natin, parehas lang naman, wala din daya.
Ket.
Ay, kaya kala kayo nire-ribbon na.
Pag sampo pataas.
Pag ganyan pa rin, timbang kung ribbon.
Wala. Timbang yan, timbang.
Pag sampo nga pataas.
Ito po pa ta.
Timbang yan, timbang.
Oo.
Timbang yan, timbang.
Timbang to.
Wala pa kayo pa rin yan ay isa.
Ayaw. Lima ka daw.
Malaki ito. Ribbon na ito, ribbon. Ah, ribbon na ito.
Katorse. Laking banlog.
Pero, dako.
Oh, dulang.
Oh, may may ano, may may Oh, patay ka, patay ka. Oh, nagbalagbag man yun oh. Balagbag.
Wala. Wala nakatalap.
Ha? Tara. Maiksi ang ano na yan.
Kaya lang ako pala yung dito.
Oh, huli. Huli. Pana. May sima yan.
Yo, yo. Ito pare. Ito pare, ito pare, ito pare, tatagal natin. Ito, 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 ito.
Oh. Ah.
Sorry.
Ah, sorry.
Tanggal kay.
Sus, matanggalangan.
Hindi kayo mabukabuhi.
Hindi yung kinakagat.
Dali. Dali. Hmm.
Maya.
Dahil mo. Ang dami pa pala ito.
Oh, pag basta-basta. Oh, oh, oh.
Asa?
Uy, tarantado. Kumita ka sa kanyang karapat.
Sapol. Oo.
Pangsabaw.
Rapaw. Hello.
Diba, saro ba, may saro pa. May saro ba, dakulaon bagaan. Dakulaon bagaan. Yan. Oh, dengan ka.
Yari ka. Ako, yari ka. Aray!
Hmm.
Huli! Oh!
Huli.
Oh, oh. Pag-isang lang ka. Yan na. Eh, kanan.
Uy.
Wala! Uy! Tumutlos yun.
Nakabuhi. Kasama pa rin.
Tal!
Tal.
Naulo pa naman yun.
Ah, nagitik yun.
Naulo.
Kasama mo.
Sa ilalim, may sugat sa ulo.
Ayaw ko. Ayaw ko. Ayaw ko.
Ito lang yan.
Wala, wala, patay na yun.
Patay yun. Naulo ay.
Hindi lumampas.
Kulingki, gitik.
Pero nga tama talagang. Ganito ang tama kanina nung isang bakit nga nabintal yun. Laki ko na yun.
Oh, gitik. Ah, hirap palusutin. Oh, zero.
May habong na pala pala sa ilalim, no?
Oh, puti! Oh, puti!
Sayang yung isa.
Na.
Wala na yung isang kanina.
Na.
Laki ng isa, no?